Kalmado po ang dagat, mga kasangga. Dito kami ulit sa Mabini, Batangas. Ayan, oh. Napakakalmado ng dagat. Dito kami ulit sa beach resort ni ano, Mayor. Mayor lang ha, walang clue kung sinong mayor.
Kaway ka naman dyan, Kuya Nando eh. Papakita ko pa ito kay Nelson eh.
<clears throat>
Kasi ano, muli ko pa sa mapituan.
Ayun, mayroong parating. Mga pirata. <laughs> Mga kasangga, mga pirata oh. Pupos ko. Ayan oh, kikita na oh. Yun, bilis. Ayun, lumiliko doon sa kabila. Wala stika oh. Ayun oh, bilis oh. Kita nyo? Hindi dumaan dito sa harap, lumiliko. Okay, pasensya na. Ayan, humahangin na oh, mga kasangga oh. Sumungit. Pinuna ko kasi.
Maghapon yata eh, nag-iiba yung tema ng ano eh.
Naku, nakaandar pala tong ano oh. Sinadya ba talaga yan? Yung tubig? Yan oh. Ah, kinonek doon. Ay, hindi. Doon yun sa ano. Hose.
Oo nga, sayang.
Doon oh. Andun yun. Buhay oh.
Buhay oh.
Nako.
Ano yan, sayang yung tubig.
Eh, yung problema, ano, wala na eh. Ayan mga kasangga oh, galing yun sa Inawasa. May nagdilig ba, nagdilig. Nalimutan yata pagpatay. Hahanapin natin yung puno. Mamaya-maya kami ulit gagawa kasi kakakain lang eh. Hanapin natin kung saan yung puno. Ayun, papunta ron oh. Swimming pool oh. Andyan, patayan?
Ay, dito yata patayan, no?
Saan?
Patay ito?
O, patay mo muna kasi wala eh. Nalimutan yata.
Wala, saan patayan ito eh?
Ha?
Paano ba to?
Teka.
Walang pindutan eh. Walang pindutan.
Oh.
Puro ikutan lang siya.
Ay, oo. Dito yata sa baba. Yan, oh. Dalawa yan. Yung isa, oh. Sinabi mo, Toy? Walang patayan eh. Yan, oh. Walang patayan. Bukas yung ilaw doon eh.
Inyo,
Ah.
idiin nyo tapos ikutin.
Ay, diin.
Wala kasing tao doon tumatagas eh. Sayang yung tubig.
Ha?
Tulak niyo pababa tapos
Tulak mo daw. Tulak mo daw.
Diin nyo mano. Diin, diin. Pakaliwa.
Diin, pakaliwa.
Hindi ba?
Yan.
Dali.
Iwan ko.
Wala, wala.
Naikot na. Galing naman nun. Ayan o, naikot na. Baka wala na doon.
Hindi, ganun.
Ha?
Ganun. Hindi, ganun eh. Wala na. Ano pala?
Ah, wala na nga.
<laughs> Tanggal na.
Galing. Oh, ang galing na yan ah.
Yun. Ano pala eh?
Kuya, saan basurahan nyo?
Ayun, doon sa akin. Doon sa akin, anak. Wala ko.
Ang galing ah. Doon tayo sa sukatan ko mamaya. Hoy! Hoy! Yung mangga dyan. Yan, sukatan ko ng screen mamaya. Oh. Tsaka doon sa taas.
Ah, pamilit.
May mangga?
Hindi ko makita eh.
Saan ka ba mandong mang sungkit? Ito nilak mo to, hindi?
Nilak.
Okay. Ayos naman din yung ano ah. Kulay, kulay ano. Ay, ito, hindi pa picturean to, ano?
Hindi pa.
Nako. Yari. Mamaya, picturean ko yan. Magbaba.
Eh, pinalitan na susi ah. Sa taas. Yan, pasukatan din yan, oh, mga kasangga. Yan. Uy! Yan, ito pasukatan to. Pasukatan ng screen. Doon, papunta roon. Yan, mga bubong mga kasangga, oh. Solar yan. Yan ang solar. Yun naman bubong. Ay, sukatan ko mamaya. Okay. Okay, dok, kidok, kidok, kidok. Sige, paano mga kasangga? Hanggang dito na lang vlog ko. Paalam. Salamat sa nanonood.